May kuting na naman na nag-aabang. Kahit nakain na yan. Nakaabang na naman siya. Wawa pa naman. Milky White. Paborito niya kasi yung itlog na dilaw. Milky White, hindi ka bigyan itlog. Ay, kawawa naman yan. Di nabigyan ng itlog yan. Ang sakit ng leeg, ang tingala-tingala. Hingi ka, hingi. Sabihin mo, hingi. Hingi ka, hingi. Hingi ka, dali. Milky White. Hingi ka itlog, dali. Wawa. <laughs> Ganyan siya kahit busog na. Nag-aabang pa rin dyan. Pag gutom yan, nagmimiyaw talaga yan. Kaya may iba oh. Diba? Chillax, chillax na lang si Tulet. Yan, iba. Tulog na si ano. Trikul! Mga busog na kasi. Itong bulinggit na to. Wala lang, gusto lang niya mag ano, tingin-tingin. Kawawa pa naman. Bo, bo, bo. <laughs> Bali-bali na yung liig niya. Kawawa naman yan. Kawawa yung itsura. <laughs> Akala mo hindi pinapakain. Busog naman. Kahit matutulog na yan siya, basta nag-aabang siya. Oh, kita mo? Matulog na naman yan dyan. Milky White, tingnan mo, natutulog na nga. Milky White. Shh. Uy. Natutulog ka naman, ba't nandiyan ka? Pali ka na, dali. Milky White. Ganyan ka lang hanggang matapos ng kumain. Kaabang ka lang dyan. Wow, yung itsura.
Ano yan? Hingi ikaw? Hingi ka na, hingi. Dali. Pahingi. Pahingi ako. Kawawa naman ako. Pahingi ako. Natutulog na lang ako dito. Tingnan mo, natutulog na. Yung itsura niya. Para ka talagang daga dyan. Naka, ano, tago sa gilid. Oh, ayan na, ayan na. Sisilip ko kung anong ulam. Ay, hala na. <laughs> Hala na. Saan na kaya yun? Babalik pa yun, babalik. Naantay ako ulit, antay. Ang tagal naman, hindi pa ako mabigyan ng itlog. <laughs> Kawawa na nga ako dito sa gilid eh. Nag-aantay na nga ako eh. Susunod na siya. Ang tagal-tagal naman yan. Babalikin sa pwesto pagkaupo ni Glot. Eh, nabalik ka na dali. Yeah, babalik na naman siya. <laughs> Balik na naman dun. Pwesto na! Bilis na! Magbantay ka na! <laughs> Wawa naman yan. Jai. Tulit, pulinggit. Tulit, pulinggit. Tulit. Pandoy! Angit, pandoy, pangit. Ah! Max. Max. Ayaw na niya magantay. Ayaw mo na doon? Ha? <laughs> Parang kang daga dyan ah. Ching ka ching ka ching, chading chading chading. Ching chading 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 ding. Nagsawa na siya kakaantay. Ding. Ting tading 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 tading. Busog naman kasi yan eh. Kasi mag-aabang-abang pa doon. Kala mo naman di pinakain. Ha? Pandoy!
Supladong Pandoy. Halika. Halika, Pandoy, dali. Yan, makatitig ng pusa. Ay! Sama ng tingin mo. Ha? Bakit? Hmm. Kulit! Kulit! Batulit! Lit! Halika! Dali! Kulit! Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. <laughs> Ano naman si ano? Ah, <laughs> nakaupo. Yeah, maglaro na kayo.